Sa pagdiriwang ng National Heroes Day, ating bigyan ng pagpupugay ang napakaraming bayani na nagbigay ng kanilang kontribusyon upang makamit natin ang kapayapaan, kaligtasan at kaunlaran. Ang kanilang buhay ay maaaring gawing inspirasyon upang patuloy na humarap sa iba't ibang hamon ng panahon dahil ang kanilang pagsasakripisyo ay simbolo ng walang kapantay na pagmamahal sa ating bayan at buong tapang na pakikipagsapalaran. Ang Philippine Information Agency ay nakikiisa sa pagpapahalaga sa mga sakripisyo at kontribusyon ng mga bayani sa ating kasaysayan at ng mga makabagong bayani na patuloy na lumalaban sa ngayon. Sa pagdiriwang na ito, hangad ng aming ahensya na mahikayat ang lahat na maging makabayan sa pamamagitan ng patuloy na pakikiisa sa mga adhikain at pagkilos para sa bayan. Ipakita natin na maaari din tayong maging bayani kahit sa simpleng pamamaraan at gawain kung saan tayo handang tumulong at makibahagi sa tagumpay ng ating bansa. Saludo sa lahat ng mga bayaning Pilipino. Mabuhay ang Pilipino!